Ay!
Okay, yan, video.
Ay! Ba't na? Alam niya, lagi na lang ako eh.
Ang yabang naman ito.
Picture mo kasi ako.
Oh, wala na.
Andrew!
Picture mo kami dalawa.
Tingin sila ang baby.
Tayong dalawa, boy.
Ito, video, Ella.
Ay, crush ko na.
Rock and roll.
Rock and roll, baby!
Ay,
Patay, lasing na, sexy.
Oy, pigilan mo nga yun!
naulan na ng lasing.
Naulan na
Oy! Oy! Hindi ka matatawang patawa yung ano, malilimutan yung dito sa dalawang ko.
Ano yung video?
Pati nga na.
Ano video?
Hihilahin nga yun eh. Ano, lasing na nga.
Ah?
Ang ina mo.
Ay, sino na ba? Sino na?
Sa inyo dito.
Ay,
Dali, lalagay ko sa YouTube to. Dali, lalagay ko sa YouTube to, dali.
Ako naman, oh.
Aso?
Oo nga!
Okay, compress lahat, oh, compress lahat.
Kami lang tatlo.
Atay, baby.
Hindi ako makakasali dyan.
Uy, tabi ka dyan, tabi kami ni ano. Eh, lobby ko ka dito, oh.
Compress lahat, oh.
Huwag na, tatagal na.
Pag doon kasama ka dun.
Dito ka, Andan.
Ang dala. Lagi na lang ako eh. Basak na yung camera niyo sa akin.
Compress pang konti, di pa makakita masyado.
Hindi ako kita.
Kita ka, kita ka.
Dito ka. Ako.